Hello Aquarius! Welcome back to Sun eleven Queen Tarot. Kamusta po kayo? Kamusta po? So, titignan natin kung ano ang iyong mga energy update ngayong month ng November. Um, Aquarius. So, thank you, thank you. Thank you so much sa uh, patuloy na pagsuporta. Maraming maraming salamat po. And sa mga bago, um, welcome na welcome po kayo dito. And um, general reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung ano yung akma para sa inyo at ang ibang hindi ay um, ibigay po natin sa iba. So, simulan natin mga Aquarius kung ano ang iyong mga um, energy update itong buwan ng November. So, simulan na po natin. Okay, Aquarius, no? Nakapokus ka dito sa healthy mo, sa um, sa pangangatawan mo, no? Masyado kang nakapokus dito sa career mo, sa pagkakaroon ng security ng financial mo. Dito, dito ka nagpo-focus, no? Mas lalo na dito sa um, katawan mo, no? Sa pagiging um, pagiging malusog na pangangatawan at mga, um, mga idea na, na ginagawa mo, no? Diyan ka lang, diyan ka muna nagpo-focus. Kaya nagpapasalamat ka sa mga bagay na nakukuha mo sa pagkakaroon ng um, malusog na pangangatawan, no? At sa mga pagkain na nakukuha mo at sa mga friends na meron ka at pamilya na supportive sa'yo, no? Kaya nagkakaroon, kaya mas lalo ka pang nagkakaroon ng productivity dito kasi um, masyado kang enhanced, no? Napaka-create. Um, napaka-create nyo po. Uh, meron ka dito talagang tinatapos na trabaho, no? Meron kang mga tinatapos na mga produkto na kailangan hindi mo to matetenga, no? Kaya masyado kang productivity. So, ano pa? Ano pa ang mensahe sa inyo mga Aquarius? Tignan pa natin.
Okay, Aquarius, no? Energy niyo po ito, itong mga swords na to. Um, Gemini, Libra, Aquarius, no? And meron ka ditong the Chariot and the High Priestess, no? So, dito, no? Meron ka rin kadiling na dito na Cancer and Scorpio. So, meron sa um, dito sa pagkakaroon mo ng financial security, no? Financial stability, malusog na pangangatawan, um, magandang career, magandang trabaho, at tuloy-tuloy. May mga ilan, no? May mga ilan sa paligid mo na na may tinatago or may mga hidden agenda na parang naiinggit or nakikipag kompetensya or parang ako, ako, ako dapat ang panalo, parang ganon. Ganon ang nasa-sense ko, parang nakikipag, um, nakikipagkompetensya. Pero ikaw, ikaw na tong um, nagpaubaya dahil hinayaan mo na lang, no? Dahil ayaw mo ng stress, no? Iniiwasan mo tong stress kasi um, nararamdaman mo kasi yung mga tao rin sa paligid mo kung sila ba ay totoo sa'yo, no? And then, itong mga, itong mga, ito nga, dahil ayaw mo ng stress, pero minsan nararamdaman mo, no? Hindi mo maitanggi. Hindi mo maitanggi sa sarili mo na napapagod ka rin, napapagod ka na rin kakaisip, no? Dahil dito sa mga nakapaligid sa'yo, no? Tinatago mo, tinatago mo na lang, no? Na ayaw mong, na, kunwa, na halimbawa yung ganito na kung meron sa paligid mo na naiinggit sa'yo or sinasabayan mo na lang sila kasi ayaw mong ma-stress, no? Tinatago mo na lang. Tinatago mo na lang yung feelings mo na sa, sa loob na nararamdaman mo, nabibigatan ka na. Pero pilit mo tong nilalabanan, pilit mo tong tinatago, pilit, pilit mo tong tinatanggi na hindi ka nai-stress sa paligid mo. Pero dahil nga sa nilalabanan mo at tinatago mo na lang ito. Kaya nagkakaroon ka dito ng moving forward kasi nga um, ayaw mo nang ayaw mo nang magkaroon ng yan, yung mga halimbawa na hindi pagkakaunawaan, hindi pagkakaunawaan sa, sa paligid mo, ayaw mo na ng ganun, no? Kaya minsan um, nainiisip mo na lang na um, gusto mo na lang, um, gusto mong lumipat ng ibang lugar or gusto mong um, mamasyal or gusto mong mag-travel para mawala yung mga um, na nararamdaman mo, no, na nai-stress ka, no? Kasi may mga hidden agenda na na tinatago, no? Kaya um, gusto mo munang um, kumalma or gusto mo siguro magkaroon ng, gusto mo munang um, maligo or gusto mo munang um, maging masaya or, or gusto mo munang i-relax ang sarili mo. Gusto mo munang pumunta ng ibang lugar, gusto mo nang mag-travel, gusto mo mamasyal, no? Kaya um, para maiwasan to na yung matanggal na yung mga nararamdaman mong anxiety sa sarili mo, no? Aquarius. So tingnan pa natin ano pa ang mensahe para sa'yo, Aquarius. So ano lang po, Aquarius, no? Um, huwag po masyadong magpa-stress. Um, ituloy nyo lang po kung ano yung mga tinatrabaho nyo. Yung pagiging balanse nyo po. Ituloy nyo lang po yung itong mga nagpapa-stress sa'yo. Um, hayaan nyo na lang po sila, huwag mo nang pansinin para mas lalo kang nakapokus dito sa mga na-achieve mo, no? Na-achieve mong mga um, bagay na nakukuha mo, na nagkakaroon ka ng security about financial mo, no? At dito rin sa career mo, napaka-secured. At hindi ka, hindi ka dito, hindi ka nawawala ng pag-asa dahil patuloy ka pa rin ginaganaan sa pagtatrabaho mo dahil dyan sa pagkakaroon mo ng pagbabalanse at pag, mag, pagiging moving forward, no? Kung ano man tong um, na naranasan mo na medyo na-stress ka. So ano pang message sa inyo, Aquarius?
Okay, Aquarius, no? So, try mong mag, ano, no? Try mong something new. Try to something new. You only know that you can do something if you try. So, ikaw lang ang nakakaalam na kung ano, kung ano pa tong um, gusto mong subukan na ibang bagay, no, na mga bago. Um, subukan mong mag-try ng bago na um, na alam mo na kaya mong gawin, no? Para mas lalo pa tong itong security mo about financial and career, uh, mas lalo pa tong mag-grow or mapagtagumpayan mo pa, no? Mas lalo or madagdagan pa itong security mo about financial and good health and ng long life, no? Try mong um, maggawa ng ibang bagay na magpapasaya sa'yo, no? Para tuloy-tuloy itong mga um, mga um, career mo or mga security about financial mo, or para matanggal din tong mga, um, yung, tong mga naiinggit sa'yo na, na nakikipagkompetensya, no? Um, try mo mag gumawa ng ibang bagay para hindi yan, hindi mo yan maalala or maisip, no? And itong mga natatanggap mo na mga blessing mo, no? Na mga pagkain, um, mga, mga pera na financial stability, no? Um, kailangan mo siyang i-share, no? I-share mo para maging masaya, maging masaya ang lahat, no? Siguro pwede mo siyang i-share sa pamilya mo, no? At para, um, masaya rin yung nararamdaman na ng mga, um, pamilya mo, no? Nanay mo, tatay mo, or may kapatid ka na kailangan ng tulong. So, i-share mo rin yung mga blessing na natatanggap mo, no? And the ch- change, the changes that you're going through are positive. So, lahat ng mga, um, lahat ng mga pagbabago na, na binago mo sa sarili mo kasi, um, meron ka ditong, um, pagiging, nagkakaroon ka dito ng ano eh, ge-, being able to generate and to create, no? Dahil pinali-, um, nagpalit ka or pinalitan mo para mas lalo pang maging positive itong mga, um, pagkakaroon mo ng, um, productivity, no? Meron ka kasi ditong talagang gusto mo maraming output, no? Lahat yan sa pagkakaroon mo ng pagiging generate mo, no? Um, magkakaroon yan ng magandang resulta, no? Magiging positive yan at, um, wala nang haharang pa sa'yo, wala nang haharang sa'yo para sa mga pangarap mo, para mas lalo mo pa itong makreate yung mga pinapangarap mo, para mas lalo mo pa itong madagdagan ng mga output mo, no? Mga productivity mo, no? Para mas lalo mo pa itong ma-enhance, dahil dyan sa pag-enhance mo, mag, uh, magbabago yan, no? Magkakaroon to ng more productivity, no? So, Aquarius, um, yan po ang message para sa inyo itong month ng November. Um, yan muna sa ngayon. Thank you, thank you, and please like and subscribe. Thank you, thank you so much. Thank you for watching and God bless.